Good day guys. At dahil uh, nandito tayo ngayon sa bundok, no, dahil yung service natin ay eh, anim na araw na naka-confine dun sa gawaan, yung naisip natin mamundok na lang, no? Eh, alam nyo ba to? Yan. Oh, kumakain ba kayo niyan? Kukunin natin yan, no? Tapos iluluto natin. Gusto nyo ba yan? Tapusin nyo itong video para malaman nyo kung paano ilutuin. Okay guys, nakukunin na natin, no? Hindi ko lang alam kung paano. Eh, grabe yung lambot guys, no? Sobrang lambot niya guys. Ito na. Tama? Dalawahin na natin. Ayan guys, nakita nyo? So, dalawang pirasong labong ang lulutuin natin, no? Balatan na namin. Okay, paano ba pagbalat niyan?
Patulong tayo sa mga expert sa kabundukan.
Expert. Yun. Ganun lang pala yan, no?
Ano, nagguantes ka kasi ma... Yan, ano, sarap yan. Mamaya, putulin ko eh. Hindi na masyado inaalis yung mga ano.
Ayan yung nabalatan namin na labong. Ginagayat na. Puti, no? Pwede kakainin yan. Tapos nilagyan mong tubig yung may ano, asin. Dapat may naka-ready tayong ganun. Uh, tubig na may asin, yung mga ginayat. Yan.
Litita mo lang, nipisan mo para madali.
Parang hindi nabalatan ah.
Walang yan. Ilalaga pa pala yan.
Siguro pagramdam mo na matigas.
Tapos tapon mo na.
Tigas na. Huwag na yan.
Hmm.
Dami pa nito.
Kala mo direktang igigisa. Kagaya ng gulay natin.
Ganyan din itsura ng kila Ate Ani.
Hmm.
Ano labong ganyan eh. Kaya lang ano ko yung merong tinik ang kinukuha namin.
Ay, yung solid na green. Yung parang
Yung green talagang kawayan.
Yung ang laman eh, dilaw.
puso-puso. Hmm. Hindi, puti rin.
Ba pag nilaga, dumidilaw na. Hmm. Dahil lulutuin natin yung labong, pupunta tayo dito sa ating farm, no? Kukuha tayo ng saluyot. Ano, perfect yan. Siyempre may farm tayo ng saluyot eh. Ayan, oh. Diba? Yun po. Yan, mga tanim natin yan, diba, Ate Luisa? O, unahin natin sa dulo. So, ayan yung saluyot na nakuha natin sa ating taniman sa farm. At uh, ito, halos patapos na gayatin yung ating labong. Mamaya naman, eh, ilalaga muna natin ito ng tatlong beses bago natin gataan.
Kumuha ka na ng ano?
Ilaga muna natin siya ng isang oras. Native sa kahoy. Yan, kasi wala kaming gas eh. Pag kumulo yan, itatapon lahat.
Tatapon.
Yan. Pagka kumulo, itatapon daw yung sabaw, tapos gigisahin. So abangan natin kung paano gisahin yan. Ito guys, no, yung maraming bawang para mamaya. Kuha tayo ng luya, no? Pandadagdag natin doon. Mm. Yun. Pwede na to. Yan ang luya natin guys, no? Na ihahalo natin dun. Natin yung luya para mahiwa.
Maganda nang may sarili kang tanim.
Kulo na, no? Pangalawang kulo na to. Tapos yan, i-drain, tapos gigisa na, no?
Pero malambot na yung lasa.
Malambot na eh. Guys, no, hinango natin pagkatapos pakuluan, no? Hugasan ulit natin. Ayan. Ready na yan, ready na para sa gisa. Ah, unahin muna natin yung ah, luya muna.
Alright, luya.
Luya.
Galing pa yan sa
Galing pa yan sa tanim natin lahat na wala naman tayong binili rito.
bakuran.
Yung nyog na gagamitin natin, eh, dito rin natin kinuha sa taas. Namitas din, di ko na na-video.
Ah, after ng luya,
After ng luya, sunod na yung bawang.
bawang. Shoutout sa cook natin.
Shout out guys. Uh, ganito ang buhay sa probinsya.
Buhay probinsya muna tayo. So, sinunod natin yung bawang.
Probinsya ng Rizal. Pagkatapos ng bawang, siyempre susunod mo na yung sibuyas.
Pagkatapos ng bawang, yun na, sibuyas, no? Tanim din natin yan, no?
Tanim din yan.
Oo, guys, wala kaming binibili rito, eh.
Lahat.
<laughs> Lahat, ano, lahat, uh, mga tanim namin.
Joke lang. Lahat. Nasa bakuran lang yan.
Okay? So, yun na.
Alright.
Ayan, may special tayong sangkap rito, ayan.
Yan, sponsored by Youngstown.
Ayan. So, parang feeling ko ilalagay niya na yung ano eh.
Ayun, no? Nangangamoy tinola.
Ito.
Asa yung gunting natin?
Ito na yung next, siyempre. Yung ating
Ay! Ayun muna pala.
Sardinas.
sardinas.
Oo, huwag na pakita yung pangalan. Okay na yan.
Ah, okay.
So, nilagay na, ano.
Alright.
Hmm, sarap yata yan, ah. Okay, after ilagay yung sangkap,
Siyempre, susunod na natin yung,
susunod na natin yung special pinaka main dish natin, no?
yung ating uh, simula sa bangin.
Yan yung kaninang hinukay natin ay pinutol sa bangin, no?
Ito na siya.
Yan. So, nakadalawang lagayan guys, no? Tinikman ko kanina, matamis eh.
Dalawang laga, tapon. Tapon yung tubig.
Hmm, dalawang laga, dalawang beses namin nilaga, tinapon yung sabaw.
Palit.
Dalawang beses din hinugasan. Okay. So, yung saluyot, mamaya pa to pag ano.
Hmm, pagka kumulo-kulo na,
Ayan, mamaya pa yan. Pansamantala guys, uh, halu-haluin. Tapos, tutubigan ba yan?
Ito yung gunting.
tubigan natin konti.
Ito, oh, lagyan mo na to.
Tutubigan ng konti. Lagyan mo na raw yan.
Para pagkulo. Ano yung gunting dyan?
Ayun, kita nyo naman guys yung lutuan namin.
Lagyan mo konting ano. Konti lang.
Napaka-native. So, nilalagyan na ng tubig.
Alright. Sinukat na.
Konti lang, konti lang. Tapos, tatakpan na yan.
Kuloy natin ng konti.
Haluin ng konti.
Oh, may betchin dito.
Ayun.
Yun o, kitang-kita niyo yung mga sahog, bumbuo.
Tubo pa. Yung isda niyan, hinuli din natin sa baba, no? Wala tayong binibili rito guys, no? Lahat yan, hinuhuli, pinipitas.
Ayan. Pakuloy muna natin, no.
Sige, takpan mo na. Tatakpan muna natin. Mag-aantay lang tayo ng mga twenty minutes. Pag kumulo yan, susunod na natin yung mga gulay. Guys, no? Buksan na natin. Yan. Lagyan natin yung gata. Galing yan sa puno namin ng nyog. Yan.
Dapat nakikita yun.
Siyempre, dalawang piga yun.
Mm. Dalawang piga eh. Ayan. So, yun yung gata.
Yeah.
Ayan. Tapos,
Kitang-kita nyo naman.
ilagay na natin yung saluyot. Yan, yung galing din sa farm natin, no?
Ayan, oh.
Yan.
Guys, may mga libreng sahog yan kasi may mga tipaklong pa yan kanina.
Mm, may uod pa yan. So, yan.
Tapos, haluin natin.
Okay, haluin ng konti. Tapos, antay ulit tayo ng five minutes na lang yan, no?
Mm, kasi malambot na yan.
Okay. five minutes na lang, guys. So, takpan muna natin. Ulit. Antayin lang natin. After five minutes, luto na, no? Yun, no? Kita nyo ba yan? Siyempre, titikman natin yan. Okay, lagay mo na doon. Yan. Ang labong nating kinuha kanina. At ang mga sangkap na pinagbubunot lang natin, no? Ayan. Yung sabaw. Okay na. So, tikman natin to. So guys, patitikimin natin yung baby ko. Ayan. Mm. Ano masasabi mo sa labong na kinuha natin? Hmm. Ano masasabi mo?
Ang sarap!
Sarap. Yun.
Tsaka yung sabaw niya,
Ano lasa ng sabaw?
masarap din.
Yun. So, masarap daw guys. So, perfect. Thanks guys for watching.
Bye-bye!